Ayun po, nadala rin po natin na rin isang iras. Oh. Yan. Tapos na po hanggang dulo. Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po, yan ang episode na ito. Ano po, maglilipat na rin po tayo ng ating pabuto na sibuyas. Oh. Yan. Tapos po, ay a-update ko po ulit kayo din sa ating saging. Oh. Na kulay kulay pula. Oh, yan. Oh. Nakakatuwa po. Meron na siyang bilangan po natin. Ang laki pati ng puso. Oh. Yan na po. Oh. Nakakatuwa. Pag po pala nasinagan na ng araw, ay nagiging pula na talaga. Oh. Ari po nung misa sa ilalim ay parang green ay. Oh. Nakapagpapiling na tayo ng ilan na kaya yan? One, two, three, four, lima. Limang piling na po yung malalaki. Yan, oh. Nakakatuwa po. Oh, talaga pong lagi natin ini-update para ano po, mas masubaybay natin ang paglaki niyang punong iyan. Laki ng puso. Yan. May mga nagsasabi po na matabang daw po yung pagkasaging na yan. Eh, siguro nga po, parang dun sa bigas po ba na brown rice ba yun? Oh, yung brown rice. Ayun po ay may purpose pala. Oh, kaya po yung ganun. Oh. At gawa na yun ang kinakain ng aking ama, yung brown rice. Ay siguro po sa saging ay ganun din. May mga nagko-comment po doon sa atin na matabang daw po. Ay hindi pa rin po naman natin nalalasahan iyan. Yan, sabay-sabay po nating anuhin yung saging na iyan. Ah, subaybayan at lasahan. Oh, yan. Paparamihin po pati natin yan at uh, ano po, yung mga gustong magkalahi po niyan, pwede po nating bahagian basta magtitira po tayo ng ilang para sa ano po po, sa mother plant po ba. Yun, tara po, sama-sama po tayo at ating bibirahin naman yung ating sibuyas. Bubunot po tayo ng para pananim. Oh. Ganda. Hmm.
Hmm. Meron akong napakalaki talaga ng puno. Oh. Siguro po mga isang guhit na to. Sampung puno, one kilo. Ang laki oh. Kakatuwa. Ito po ang pagkakaiba ng sarili daw galing sa buto ay. Talagang pag bumigay siya, talagang yabong. Oh. Yan. Medyo ano po, medyo nilalaki-lakihan po natin ang subo. Yung pinakatanim po. At gawa po ng magalaw. Magalaw po ngayon ang presyo. Ito po ay pagka yung masigit pang tumaas, pwede na natin siya ibenta ng one month. Pag po yung nakursinadahan na natin ang presyo. Pero ngayon po na may ayos pa rin. one thirty to one eighty. Pag po malaki ang ganito, pagka tumayo na siya, pwede na ho natin siya ibenta. Pero pag po ito hindi pa, pag hindi pa po gaganda ang presyo, isang baliktad pa natin para sa pang December.
Uy! Nag-ano ka, Toy? Nag-ano ka? Nag-ano ka? Anong ginawa mo? Aba, ba't ito may nausok doon? May nag-ano ba doon? May nag-uuling. Sa inyo yun ah, hindi ba sa inyo yun? Oo.
Huli nga si tatay.
Ah, uh, pauwi ka na ba? Lakad, ako ay mamaya pa uwi ay. Hmm. Kakalayo din po ah. Oh. Oh babe, isang ngiti mo lang, pawi ng aking buhay. Huwag ka lamang tatawa, baka ako'y maloko pa. Tayo pinakanta pag yung naiinip. Hmm. Ito po spring onion uli. Yan.
Pagka po tayo bubinasin ng hanggang December ay magtatatlong daan uli ay nako. Ayos po. Medyo mahirap lang po talaga mag-alaga. Kaya apektado ang mamimili. Apektado rin po ang magtatanim. Quality po yung ating pananim. Oh. Tayo po'y hapon na nagtanim. Oh. At may iba pa po tayong ginawa. Hapon na po tayo nagtanim at tayo po'y may iba pang ginawa. Oh. Pabor po naman sa hapon at wala nang dilig-dilig ito. Basa pa po ang ating lupa. Quality po. Mm.
Mamaya po natin babalikan yung kabika. Yan na po yung tanim natin, no. Pag po kaya natin ihugpong doon, ihuhugpong na natin, no. Yan. Pag po kakayanin. Ya, uwak, oh. Ilang plat din po pala ang tatamnan nito, oh. Ilang step pa yung ano eh. Makukuhaan natin.
Lalaki ng puno. Laki po ng puno. Ah. Atin pong tatapusin na kahit medyo abutin tayo ng dilim. Para po yung iba natin gagawin. May, ah, para bukas may iba pa tayo magagawa. Ayun po, nadala rin po natin na rin isang iras. Oh. Yan. Tapos na po hanggang dulo. Hmm. Yan na po ating sibuyas. Pag po mahal, one month benta. Magtitira lang ulit ng paminhi. Ari po ibang variety kaya madilaw ang kulay. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.